Tin, hinto muna tayo sa bakery sandali.
Gutom ka na naman, Ella. Kakakain lang natin ng banana cue, ah.
Hindi. Ibibili ko lang ng toasted siopaw si nanay.
Alam mo, bilib din ako sa'yo eh. Mahal na mahal mo yung nanay mo kahit hindi ka naman mahal.
Huwag kang magsalita ng ganyan. Mahal ako ng nanay ko.
Kailan? Ella, yung totoo. Kailan mo naramdaman na mahal ka ng nanay mo?
Nung pinanganak niya ako.
Wow! May malay ka na nun?
Wala pa. Pero kung hindi ako mahal ng nanay ko, hindi niya ako ipapanganak.
Sige na nga. Oo na, mahal ka ng nanay mo. Hindi niya lang alam.
Nasa kaloob-looban ng puso niya, Tin. Nakatago lang. Pero alam kong mahal niya ako.
O siya, bumili ka na ng toasted siopaw at nang makauwi na tayo. Dumidilim na, oh.
Nay?
Ano na naman, Ella? Kung ano man yung sasabihin mo, hindi ako interesado.
Nakauwi na po ako, Nay.
O eh ano naman ngayon sa akin? Umuwi ka, hindi ka umuwi. Walang epekto sa buhay ko yan. Walang mababago sa buhay ko ano man ang mangyari sa'yo. Pero kung magpapakatotoo ako, mas okay sa akin kung hindi ka na uuwi kahit kailan. Kasi tuwing nakikita ko yung pagmumukha mo, nasisira ang araw ko.
Ate Faye yung sweldo natin. Bait talaga ni Ate Faye, no? Kaya tuwing bakasyon natin sa eskwela, gustong-gusto kong tumulong sa tindahan niya. Nalilibang na ako, libre pa pagkain, may sweldo pa.
May dagdag yung sweldo natin kasi lawit ang dila natin sa pagod.
Ang daming namili kanina, sunod-sunod.
Oo nga eh. Hindi ko na namalayan yung oras. Nagulat na lang ako, magsasarado na.
<laughs> Oo nga. Dahil may dagdag yung sweldo natin, may pangmerienda na naman tayo.
Ah! <laughs> Banana cue ulit. Saka isang basong gulaman.
Siyempre, <laughs> favorite natin yun eh.
May pambili ka ulit ng toasted siopaw para sa nanay mong masungit.
Hindi na muna siguro, Tin.
Bakit? Tinapon na naman ba sa basurahan yung pasalubong mo?
Oo eh. Naiyak nga ako. Pero hindi ko pinakita. Pagpasok ko ng kwarto, hindi ko napigilan yung buhos ng luha ko.
Ay, hindi ko alam kung anong sasabihin ko para gumaan ang pakiramdam mo. Ella, pwede bang magtanong?
Oo naman. Ano yun?
Huwag mong mamasamain, ha?
Hindi nga. Ano ba yung tanong mo?
Ang tagal na kasi nating magkaibigan. Hindi pa yata tayo nagsasalita. Magkalaro na tayo, di ba? Magkokolehiyo na tayo sa isang taon, magkaibigan pa din tayo. Pero sa hinaba-haba ng pagiging magkaibigan natin, kahit isang beses, hindi ko ata nakita na tininato ka ng maayos ng nanay mo. Hindi ka na nga inaasikaso, nakukuha ka pang pagmalupitan.
Mabuti nga kapitbahay namin kayo. Pakiramdam ko, anak din ako ng nanay mo. Mula noon hanggang ngayon, yung nanay mo talaga yung nag-aasikaso sa akin.
Eh anak naman kasi talaga ang turing ni nanay sa'yo. Naaawa nga sa'yo yun. Pero yung tanong ko nga, eh bakit parang hindi anak ang trato ng nanay mo sa'yo?
Gusto mo talagang malaman?
Oo, kung okay lang sa'yo.
Pero huwag mong ipagsasabi kahit kanino ha.
Siyempre hindi, no?
Promise?
Promise, Pexman.
Masakit kasi yung nakaraan ni nanay. Ako ang naging bunga ng pananamantala sa kanya.
<sighs> I'm sorry, Ella. Ganun ba? Kaya naman pala eh. Nakilala ba niya yung nanalbahe sa kanya?
Hindi. Iniwan na lang daw si nanay sa damuhan. Akala nung kriminal, napatay na niya si nanay. Pero maswerteng nabuhay.
Kaya pala galit na galit yung nanay mo sa'yo.
Oo. Ako daw kasi nagsisilbing paalala nung kahayupang ginawa sa kanya. Nung nalaman nga daw ng nanay na buntis siya, gusto niya akong ipalaglag. Kaso hindi niya kinayang gawin. Hindi daw niya kayang pumatay ng tao.
Pero sa pagtrato niya sa'yo ngayon, para ka na din niyang pinapatay. Parang hindi ka naman niya nakikita bilang ikaw.
Alam mo, Tin, wala akong sama ng loob sa nanay. Naiintindihan ko siya. Mahal na mahal ko siya kahit hindi niya ako mahal. Pero kung papipiliin ako, pipiliin ko na sana hindi na lang ako nabuhay. Ang lungkot kasi ng buhay ko, Tin.
Parang wala akong pamilya. Pakiramdam ko, mag-isa lang ako sa mundo. Hindi ko nga alam kung bakit pinanganak pa ako.
<sighs> Eh bakit kasi hindi na nag-asawa yung nanay mo? Sana man lang may kapatid ka kahit isa o dalawa.
May mga nanligaw naman yata sa kanya, pero ayaw na niya. Feeling niya dahil sa nangyari sa kanya, hindi na niya deserve magkaasawa at mag-anak. Diring-diri ang nanay sa sarili niya. Naririnig ko kapag may kakwentuhan siya, mamamatay na lang daw siyang mag-isa.
Eh, hindi ka talaga tinuturing na kapamilya, ano?
Ganun na nga. Masakit pero kailangan kong tanggapin.
Ay, okay. Tigilan natin tong usapan na to. Mabuti pa, maglakad na tayo papuntang kanto. Siguradong hinihintay na tayo ng mainit at maarnibal na banana cue.
At ng malamig na malamig na baso ng gulaman.
<laughs> Perfect match! O tara na, halika na. Kain na tayo.
Let's go!
Grabe, Ella. Hindi talaga darating ang nanay mo?
Hindi nga. Kahit naman dati pa, wala naman akong graduation na pinuntahan ni nanay. Uy, salamat pala sa pagpapahiram ng tita mo ah. At least, may kasama akong magmamarcha.
Wala yun, ano ka ba? Pero grabe naman, Ella, ha? College graduation mo tapos wala yung nanay mo. Aba, hindi ba siya natutuwang nakagraduate ka na?
Natutuwa naman siguro. Eto naman, hindi lang nakarating, hindi na natutuwa. Saka huwag ka na nga paulit-ulit din, nakakainis ka. Pinipigil ko na ngang maiyak eh.
Ay, sorry na. O, halika na. Sumama ka sa amin, ha? Kakain tayo sa restaurant ng hapunan para mag-celebrate.
Huwag natin. Nakakahiya. Uuwi na lang ako.
Uy!
Celebration mo yan eh.
Shh! Anong nakakahiya? Kasama ka sa bilang ng reservation, te. Sumama ka. Kasi pag hindi, lagot ako sa nanay ko. Alam mo namang anak ka din nun. Celebration natin yun.
Salamat din ha. Salamat talaga. Tin?
Oh, Ella! Oh my gosh! Kamusta ka na?
<laughs> Ayos naman. Ang tagal nating di nagkita. Dito lang pala magkukross sa mga landas natin. Siya nga pala, si Gian, boyfriend ko.
Hi, Gian!
Hi, Tin. Alam mo, lagi ang kinikwento sa akin ni Ella. Mabuti naman at nakita na kita in person.
Kinabahan ako bigla. Sana maayos yung mga kwento ni Ella sa'yo tungkol sa akin, ha? Baka isinama pa niya yung mga hindi magagandang yugto ng buhay ko sa kwento. Malalagot yan sa akin. <laughs>
<laughs> Pupuntahan ka naman talaga namin soon, Tin. Napaaga lang ang pagkikita natin.
Talaga?
Oo.
Magpapakasal na kasi kami bago matapos ang taon.
At syempre, ikaw ang maid of honor ko.
Uy, wow! I'm so happy for you, Ella!
Oh, maiwan ko muna kayo sandali ha. May titingnan lang akong shoe sa baba.
Sure, go ahead. Balikan mo na lang ako dito kapag tapos ka na.
Sige.
<laughs> Uy, hindi ka na umuwi sa atin. Kamusta ang nanay mo?
Hindi natin. Nakabili na ako ng maliit na bahay malapit sa trabahong pinapasukan ko. Doon na din kami titira ni Gian pagkatapos ng kasal. Hindi na ako umuuwi sa atin para hindi na kumulo ang dugo ni nanay. Alam mo namang hindi niya ako gusto makita. Kahit pa nangungulila ako sa kanya. Tinitiis ko na lang para masiguro ko na masaya siya.
Ganun pa din pala ang sitwasyon niyo.
Hindi na ako umaasa, Tin. Sabi ko naman sa'yo dati pa, tinanggap ko na. Pero hindi ko naman pinababayaan ng nanay. Sustentado ko. Pinapadalhan ko ng panggastos buwan-buwan.
Tinatanggap naman?
Oo, wala siguro siyang choice. Kailangan niya siyempre ng pera sa pang-araw-araw na gastusin.
Bilib talaga ako sa'yo, Ella. Kahit na wala kang arugang natatanggap sa nanay mo, kahit katiting, hindi mo siya sinusukuan.
Hinding-hindi talaga, Tin. Dalawa lang kami ng nanay sa buhay. Ako lang ang mag-aasikaso sa kanya.
Pupunta kaya siya sa kasal mo?
Hindi siguro. Hindi ko na din ipapaalam para hindi masyadong masakit, Tin.
I'm sorry, Ella.
It's okay, Tin. Sabi ko naman sa'yo, tanggap ko na. Oh, ito na pala si Gian. Bumili na naman ng sapatos. Ang hilig talaga nito sa sapatos.
<laughs> Oh, sige. Mauna na ako ah. Hinihintay na ako ng mga office mates ko. It was really nice seeing you.
Natuwa din akong nagkita tayo. Ikumusta mo ko kay Mama, ha? Puntahan namin kayo kapag malapit ng kasal.
<laughs> Oh, sige. Ella, hihintayin namin kayo.
Ay, nakakapagod. Natapos din sa wakas.
Masaya ka ba, Han?
Walang mapagsidlan ng saya, Gian.
Kahit wala yung nanay mo sa kasal natin.
Hindi ko naman kasi inasahan na darating. Naiintindihan ko naman kung bakit wala ang nanay. Ayos lang sa akin.
Wala talagang bahid ng hinanakit sa puso mo.
Wala. Pagmamahal lang. Saka pangungulila. Naiinggit ako dun sa mga anak na mahal na mahal ng mga nanay nila.
Ang bait ng nanay ng best friend mo, no?
Yung mama ni Tin? Oo, mabait yun. Simula bata pa ako, siya na ang tumayong nanay ko. Ang nag-asikaso ng mga pangangailangan ko. Natatawa nga kami ni Tin kasi habang naglalakad kami papunta sa'yo, iyak ng iyak.
<laughs> Nagrereklamo nga nung reception kasi sirang-sira na raw yung makeup niya. <laughs>
<laughs> Gian, ang baby natin,
Nasa tabi mo, natutulog.
ang himbing ng tulog.
Oh, Han, kumusta ka? Kumusta ang pakiramdam mo?
Wala pa ding pakiramdam yung bewang ko pababa.
Epekto ng anesthesia yan, Han. Sabi naman ng doktor, babalik din naman yung pakiramdam soon. Matulog ka ng matulog para manumbalik ang lakas mo. Nandito lang ako. Babantayan ko kayo ni baby.
Ang daming bulaklak at ang laki ng teddy bear. May mga prutas pa. Kanino galing?
Yung bouquet ng flowers galing kina mommy at daddy. Naalala nila na mahilig ka sa sunflower kaya yan. Yan yung pinadala.
Ang ganda.
Yung basket of fruits naman galing sa mama ni Tin. Kasama ko yun sa waiting room habang nasa delivery room ka. Umuwi lang nung dinala ka na dito sa kwarto. Babalik daw ulit.
Eh yung malaking teddy bear, kanino naman galing?
Kay Tin, ang tagal din ni Tin dito. Tumakbo lang sandali sa opisina kaya hindi ka na nahintay magising. Babalik daw siya agad. Ang bilin, sabihin mo daw kung ano ang gusto mong kainin para madala niya. May isa pang pinapasabi.
Ano daw?
Ninang daw siya ng anak natin.
<laughs> Nakakatuwa talaga yan si Tin. Siyempre naman.
<laughs> O siya, pahinga ka na ulit, Ella. Dito lang ako sa tabi niyo ni baby.
Matulog ka din ha. Nangangalumata ka na.
Huwag mo na akong alalahanin. Okay lang din ako. Tulog ka na.
Gian, nauuhaw ako.
Eto, huwag ka nang masyadong gumalaw. Ako nang bahala magpainom sa'yo.
Okay na. Salamat.
Siya nga pala, Ella. May bisita ka. Lapit na po kayo.
Ella.
Rice yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>